Ayan, welcome back sa ating channel. Ayan, may ano lang tayo, konting update sa ating crayfish. Bali, ayun siya na medyo magulong bahay, ginagawa kasi sa loob. So, ito yung ano natin, crayfish natin, bali nasira. Nasira na yung ano niya, tawag dito, ito, yung tawag dito, pump, yung ginagamit ko pang pump ng ating filter. So, kailangan na nating magpalit para ano, gumana at malinisan kasi kung makikita nyo, sobrang ano na, sobrang dumi na ng ating crayfish. Ngayon lang ako makaka-uwi at makita yung ating pond. So ipapakita ko sa inyo yung pond natin. Wait lang. Ito na yung ating fish pond mga tito. Ayan oh. Malinis naman yung tubig kaso ang daming ito, yung mga parang dumi. Tapos ito, last time pala nilagyan ko to ng maraming ganito, dahon ng saging. So after a week or couple of weeks, yan, 2 linggo, ubos na rin. Ayan, mabisang pagkain po yan ng mga crayfish natin. Ito, mga natira pa to eh. Ito. Ayan. So yung mga crayfish natin malalaki na. So ayaw kong bugawin kasi ano, nagpapahinga sila. Ayan, ito isa. Ayan, kung makikita nyo, kumakain yan ng ano, tawag dyan, yung dahon ng saging. Tuyo. Tuyo po yan yung nilalagay ko. So ito po yung pump natin. So parang 2 buwan ng serbisyo niya sa pond natin. So papalit tayo para maayos. So update ko kayo mamaya kung anong maisipan kong gawin. May nakaabang na rin na ano, tawag dito, yung pump, water pump, para kasi naramdaman ko malapit nang masira yun eh. So ito yung pump na binili ko, matagal na rin kaso hindi ko pa natatry na ilagay. Pero kanina gumagana naman, nilagay ko sa timba. So ito siya, 3.5 per ano, 3.5 per liter. Ay, 3.5 liter per hour ang ano niya. <laughs> Sorry. Tapos nilagyan ko na rin ng ano, itong pampadikit niya para hindi gumagalaw din sa loob. So ito po yung gagamitin natin para sa ano, water pump natin mamaya. So hahanap lang ako ng ano, lalagyan natin kasi kung yung maliit, kung ito kanina tinest ko kasi malaki eh. Malaki yung tubig na nilalabas niya. I mean marami. So ito pag Pag ito kasi maliit to eh. Tingnan nyo naman oh. Hindi siya maka-filter ng maayos. Kailangan ng palitan. Siguro maghahanap na lang ako dito. So may nakita na ako mga tito. Ito na lang gagamitin ko. Yung galon, sira naman na to eh. So siguro puputulin ko hanggang dito para ito yung magiging punduhan ng tubig. Tapos siguro ito na lang yung bubuksan ko para hindi na ako magbutas pa. Okay na siguro yan. So, ay hindi pala kasi medyo mababa to eh. Pero depende, okay lang siguro kasi hindi naman masyadong sagad. Nasa taas pa naman. So tara, ito na lang yung gagawin ko mga tito. Okay na. Ito na lang gagawin ko, puputulan ko na lang para at least di na tayo bumili ng ibang di na tayo gumastos. Meron na rin tayong net dito eh, yung kulambo. Tapos meron pa ako nung maliit na tawag dito, yung foam na pang filter. So update ko kayo mamaya ang mga gagawin ko. So ito na yung galon natin kanina dito. Na ano ko na. Nahati ko na. Tapos ito yung gagamitin natin sa pang filter. Ayan, may kulambo. So tatanggalin ko na to mga tito. Kasi gagamitin ko din to mamaya. Bali ito na yung gagamitin kong hose mamaya para hindi na ako magtatsa pa ng iba. Okay na yan. Hindi naman tayo maarte sa setup. Tapos ito sobrang dumi pero pwede pa to. Ano pa to, malilinisan pa kasi ano to eh, recyclable. Ayan. Lilinisan ko lang to mga tito, tapos guna. Assemble na natin yung gagawin natin mamaya. So ito yung gagawin nating pang salo dito. Ayan, nalagyan lang natin siya dito. Tapos gagawa pa ako ng isang alambre. Ito, katabi niya. Siguro mga dalawa o tatlo pa. Para Mag-balance. Ayan. Tapos siyempre doon pa rin mahuhulog sa baba. Ayan. Tapos ayun. Kung nakikita nyo yung green, dyan po lalabas yung tubig. Ayan, ayan. Pero siguro magdadagdag pa ako dito sa kabila. Kabilang ano, para doon siya lalabas. Hindi mabitin yung tubig. Ayan. Simple lang yung gagawin natin mga dito. Para di na tayo masyadong gagastos. Ayan. Ayan, so maging ganito po ang setup ng ating filter. Ayan. Tapos siyempre lalagay mo lang dyan sa ibabaw. Ayan, ganyan. Hindi na po yan mahuhulog kasi lalagyan din natin ng support yan mamaya. Para hindi siya mahulog. Ayan. Ayan, ito na yung filter natin. Kailangan natin ng malaking imbakan kasi malakas yung nabili nating pump. Ayan, ito po. Tapos lalagay ko dito sa silong. Ayan, ganito po. Ayan. Para isasabit ko na lang mamaya.
Ayan. So, ganyan ang magiging setup ng ating filter. Tapos, ito, lalagyan natin dito. Tapos, ipapatong na lang yan. Ayun. So, ito na yung ating mga timba, bucket. Ang tawag dito, mga filter, mga tito. So, hindi ko na na-video kung paano ko ginawa yung kanina, kung paano ko binutas to kasi nalobat ako. So, ang gagawin na lang natin is lalagyan natin ng Vulcaseal dito o para hindi lumusot yung tubig. Dito lang talaga siya lalabas. So, hindi ko na gagamitin tong butas ng ano, itong dating butas ng galon. So, dito na lang, gumawa na lang ako ng dalawa. Yan, para sabay. So, bali dito lang sa kabila ang ano, lalabas ang tubig. Tapos, ito syempre, ito sa silong. Ayan. Yan yung magsusupply ng tubig papunta dito. Tapos, syempre, itong nasa ibabaw, ito yung nandyan. Tatry na natin mga tito kung okay ba. So, ayun, sobrang lakas ng ating pump. Ayun. Okay naman. Okay naman yung ginawa natin. May filter sa baba. Tapos, may filter din dito. Ayun.
So, ayan, siguro mapipilter na yan. Dire-diretso na yan. Lusog natin ng konti. Ayan, oh. Malakas tong ano, filter na nabili natin. Ayan. Pero ayusin ko pa to kasi may lumalabas dito sa kanyang pinaka ano. Ayan. So ayusin natin yan, pero minimal ano na lang yan. So yan na yung mga ano natin. Ayan, tapos na tayo magpalit ng filter saka ang ating pump. Ayan. Salamat sa mga nanood mga tito. Ayan, sana may ano kayo, may kahit konti na tutunan sa paggawa ng ano, DIY pump, DIY filter. Ayan. Thank you.